Kabakungan po.
Di.
Ang mga aki ko na tabi.
Nay.
May aki baga.
Ano man ang katupakan?
Napano kamo? Binangga ning ano?
So nag-agi na ita?
Ano ito, motor na ito?
Taga saan ito?
Kaya palang grabe mari ang kairila, nagdali-dali-dali.
Binangga kami. Nag-signal na kami di sa may gapo ang kuyan me.
Kaya pala
Nasupaltik ang nadali nindo?
Supaltik, tuminagilid.
Iti inyang pangyari. Saka may mga aki pati sakay.
Mga aki pati naulog.
Saka dai man ning naano?
Taga saan ito? Kabakungan po.
Di na ano sa motor ninda?
Ano niya akong motor? Sa mga aki. Sa mga aki.
Ay, sana refill baga ini.
Demonyo.
Balyo na tabi. Ang mga aki ko na tabi.
Nay.
Nasa supaltik.
Paron na, tabad na. Paron na.
Paranion mo daa.
Paron na po ng aki.
Nay.
Nganing nag-ispat. Dali ko, dali ko.
Ay, inay. Inay pa ana aki an maringa ta dai na. Nanay, dyan ka na ta. Hindi ako bad maulog man kita. Bibi. Alat. Alat. Dili kita sa ano.
Duman sa inutan, sa inutan. Sa inutan.
Pinakal ta. Subin, nanay, subinakal.
Ano na siya? Inay, rinili. Duman sa inutan. Dali, ta masarakay pa. Si Matias Migan. Hoy, gilingon mo si Matias.
Inay, hirap man ka, inay.
Ay na si Mia.
Maringay ta. Tarakiga na.
Duman sa inutan, baya. Ay naman si Megan. Kuhon mo baya ini, ho. Tayo masarakay pa.
Bad maulob man ini.
Ay, nay. Sorry, bay. Kuha ini, dura mo duman. Ini pa si ano. May aki mo pa digdi, no?
Ay, aki. Isugan na yun.
Manabe. Agi igdi sa irarom. Agi sa irarom, dali. Igdi sa irarom. Ta mahulog ka pa dyan. Sa irarom ka mag-agi. Bola ta ng tsinilas na an.
Ay, inay!
Ta dai man an. Ta makuha mo naman sa nan, hawa na ba?
Yaon na sa sarong motor dyan, presyo.
Ano, sorry ng iba, tama ka
Dali, be.
Uy, si Matias.
Sa uriyan na iba. Para Matias.
Sige, karaputi ini.
Babantay mo naman, magkuhan ka naman sa ulog na motor.
Lagi, abi. Init yun, ano, bad mainit man dyan.
Ipaabante yung
ano? Ay, man.
Magkuhan na dyan kano.
So, aki mo.
Nanganing ba?
Mga ito, ganyan na aki rin tintawo.
Puta, ano, dali-dali kami.
Managap kita? Binayaan kamo? Para niyo mo duman ta magkabayo siya duman sa motor ito na ulog. Ngayon madali magsakat. Para na duman ko yan.
Nag-signal na nga.
Nilawod pati, di kararom pati.
Dito, para niyo duman sa motor, tapakabayo duman sa motor. Anin?
So, aki mo baga, nag-ano na, dakiga na.
Dai mo kita maginibo ka.
Mama, si Makyas. Mama, si Makyas, sain?
Ha? Sugar man sa tahaw.
Sige na kamo diyan.
Mga ano, yung cellphone ko. Yan yung cellphone ko, bad mo, ano, hulog. Hindi mo na isarak mo dyan.
Nabatang ko ba sa si Mano niya ako, masain ka, mauli na niya ako kami. Nahiling ko man kamo.
Shoulder bag ni Maxine.
May kaya na sa cellphone. Ay, sa mga aki.